I F M News Lucena.
D I C T naglunsad ng Oplan Paskong Sigurado laban online scams. Sa report yan ni Idol Ren Alejo, your report, go ahead.
Magandang umaga mga idol. Nakaalerto na ang Department of Information and Communication Technology o D I C T laban sa mga online scam ngayong panahon ng Kapaskuhan. Noong Biyernes, opisyal nang inilunsad ng D I C T ang Oplan Paskong Sigurado para protektahan ang mga Pilipino sa inaasahang paglobo ng cyber fraud at scam sa holiday season. Ayon kay D I C T Secretary Henry Aguda, fully activated na ang kanilang cybersecurity operation, information drive at hotline para labanan ang mga karaniwang modus tuwing Pasko. Kabilang sa mga ito ang online shopping scam, pekeng delivery, love scam at loan scam. Dagdag ni Secretary Aguda, halos anim na bilyon ang nawalang pera ng mga Pilipino dahil sa cyber scam noong twenty twenty-four. At karamihan niyan ay mga halos nasa sixty percent o animnapung porsyento o halos apat na bilyon na nangyayari tuwing holiday season. Paalala ng D I C T sa publiko na mag-ingat sa mga hindi kilalang link, mensahe at transaksyon online at i-report agad ang kahina-hinalang aktibidad sa kanilang hotline o sa mga otoridad. Patuloy ang kampanya ng gobyerno para masiguradong ligtas at masaya ang Pasko ng bawat Pilipino, mapa-online man o offline. Kasama mo sa I F M Lucena, ako si Idol Ren Alejo, Tatak R M N.